Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Sabi lang niya, why is Lacson reporting this? Mayroong pahayag ni Senator Lacson, I think sa plenary sa Senado, may pinangalanan siyang mga tao na tumanggap ng kickbacks allegedly for the president. Ito kaugnay sa aligasyon ni Zaldy Co na tumanggap ng kickbacks ang Pangulo. Ito, isinare ni uh, Attorney Guanzon ang uh, post na ito. Just in, Senate President Pro Tempore Ping Lacson reveals that the kickbacks from the one hundred billion budget insertions were received not by President Ferdinand Marcos Junior but by Presidential Legal ah, Presidential Legislative Liaison Office Undersecretary Adrian Carlos Bersamin and Education Undersecretary Trygve Olaivar. Lacson said the receipt of the kickbacks did not have blessings from the president, as Marcos is unaware of the scheme. He added that Bersamin and Olaivar, who already resigned, name-dropped the president, making former Ako Bicol Representative Zaldy Co believe that the kickbacks were intended for the chief executive. So, yan ang pasabog ni Senator Lacson, dalawang tao ang tumanggap sa pera. Bersamin. Hmm. I don't know, kaano-ano ba ito ni former E S Bersamin? Anak, kamag-anak, basta I believe malapit na kamag-anak. So ano, ngayon na may natanggap na kickback, ano ngayon ang, uh, say, Blue Ribbon? Pinatawag na ba nila itong si Adrian Carlos Bersamin at Trygve Olaivar? Hindi ko na na-monitor. Wala, nawalan na kasi ako ng, ng interest sa Blue Ribbon. Sabi ng Senador Lacson is, where the evidence lead us, yan papuntang investigasyon. So kung tumanggap sila ng kickbacks, eh talagang imbestigahan sana sila. Iniimbestigahan din ba sila ng ombudsman? I don't know. At least may tumanggap. So, gaano kasigurado si Senator Lacson na unaware ang Pangulo nito? Yun ang tanong ko ngayon.
Parang siya na ang naghusga, naging judge na malinis ang Pangulo. Yon ang opinion ko lang ito ha. Malinis ang Pangulo, hindi niya alam yang mga kickback-kickbacks na yan. Kaya wag yung sirain ng Pangulo. <laughs> Okay ah. Uh, so why is Lacson reporting this? Yan ang tanong ko rin. Oh. Ito na sinagot. Maria Amor, siya ang abogado ni Bongbong Mar- Marcos. Tagapagtanggol, tuta, aw-aw, ka-group effort. <laughs> Oh, opinion lang yan ha. Binasa ko lang yung ano. Uh, binasa ko lang. Sandali ha. Magbasa pa ta ng dagdag na comments. Maclis Marbon, sabi niya, baka, uh, basin. Basin naka one malita, attorney. Uh, these are just comments ha. Binabasa ko lang. Chris Ferrer, Employee of the Year Award, Above and Beyond category. Hmm. Milyanora Ono, obviously the Takipan Blues is in the air. Josephine Chris, Kuratong Baliling, high kickbacks from Cement Bato. Nyowar Olis, spokes Ping Lacson to the rescue. O, para bang nagiging spokesperson na ba ng Pangulo ang Senador Lacson? Iyon ang sinasabi dito. Tanong lang naman. O, Janet De Guzman, the male version of Auntie Claire. <laughs> J C Acosta, is Lacson hiding something that known to Malacanang? Just curious and asking. M M Banag, newly appointed spokesperson. Joe S. Evite, multitasking lang ang peg. Do everything you can to protect your big bosses or else you know you're all going down with them. Julos Tinyenda, siyempre todo depensa kasi may utang na loob ng eleksyon, hindi naman talaga mananalo yan eh. General Coratong to the rescue, sabi ni Charles Grandi Magne. To the rescue. He is the spokes, unaware, unaware of the scheme. Okay, granting, unaware of the scheme. Does that make the president uh, clean? Uh, na wala na siyang responsibilidad? To me, it's not. Command responsibility. Pinabayaan niya eh. Eh di, pananagutan niya ito sa taong bayan. Ang daming nawawala. Oh, kayo mismo, Senator Lacson, ang grabing expose ninyo. Napa, nakakabilib yung mga expose ninyo, part one and part two. So ano ngayon? Naniniwala kayo na walang kinalaman ang Pangulo? Well and good. But ako, Kung wala man siyang kinalaman, eh pananagutan pa rin niya yan dahil siyang presidente. Nung una, pinagmamayabang pa niya ang kanyang flood control projects. Tapos, ngayon, siya nang tumatayong hero. Magpasalamat daw tayo sa kanya dahil siya ang nag-expose. I don't believe so. Ang nag-expose po ay ang kalikasan, ang Diyos mismo ang nag-expose sa kalukuhan nila sa flood control projects. Kung hindi dahil sa bagyo Carina at iba pa sunod-sunod na bagyo, baka hanggang ngayon nagmamalaki pa rin ang Pangulong Marcos sa kanyang mga flood control projects. Mahina siyang Pangulo dahil paniwalang paniwala siya sa mga report ni Secretary Bonoan noon. Dinedepensahan pa niyang flood control. Nasaan? Nandyan, binangga lang ng barko. Nandyan, malakas lang ang hangin. Nandyan, na-overwhelm lang. Nandyan, ano ito? Climate change lang. Tanggapin na natin ito. New normal na yan. Basta bumagyo, bumaha na yan. Wala na tayong magagawa. <laughs> Ganon. Oh. Napilitan na lang siyang sabihin ito, mahiya kayo sa SONA niya dahil naipit na siya. At ngayon, ito na. Largest scandal. Balitang balita sa buong mundo. Headline news tayo sa iba't ibang pahayagan sa mundo. Manila, ano, Washington Post, Japan Times, Al Jazeera, Indira Times, sa India, yung rally ngayon ng Iglesia ni Cristo, talaga sinundan pa ng uh, aligasyon ni kapatid Manang Imee, nako, nakakahiya ang Pilipinas. Yan po ang tatak ng bagong Pilipinas ng Pangulong Marcos Junior Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel ito, uh, nakakatulong kayo sa Tribong Talaandig dahil namimigay tayo ng mga libreng yero at pako uh, para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Una ni si Uncle na natagaan og yero o mag-atop na siya karon.
Kayo sa nagdonor si Sir. Naot ang matagaan og sin nga hinabang kay aron daghan sad kog mapandayan.
Tiya ata alog sa C R ko ano kagi.
Siya daw oh.
Ati taga
Bada.
I think ko amin tag budget.
Oo, ta kuambay.
Ano man sa budget tabay.
Oh, kuamba.
Bisan ay nabangan ka.
Pag-ibig. Ilang kimata ki magkapag Utang ki. Dahil ka
Ug karon human na gyud si Uncle sa pag-atop sa balay.
Oh, nindot na gid kaayo. Og karon ate, unsa imong masulti nga natagaan kag yero, linsen, pako nga nakaatop na gid ka?
Ang una nga akong gapasalamatan ang Ginoo nga gigamit niya si Sir nga ang para sa uh, ang para sa amo nga kuan parehas amo nga mga kuan way kaya nga ipalit og sin matabangan, ug salamat usab sa nagvideo ug sa nga sila nga nagtabang pod na alalay ni Sir nga kuan sila ang makapakita ni Sir kung kinsa gid ang tawo nga natabangan ni Sir, og kuan manghinaot sad ko nga daghan pa ang matabangan ni Sir nga sama sa ako ah, nga kuan nagkinahanglan og tabang.
Oo. Mm. Oo, nga sama nimo. Oo.
Salamat gid kaayo, Sir. Hinaot nga ang Ginoo na ang ma- magbalo sa imuha, magpanalangin og ilabi na usab sa gabidyo nga imong mga bade.
Oo, sige te.
<laughs>
Salamat.
Salamat pod.